Magandang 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 gabi sa inyong lahat mga kakemen. For today's video ay i-flex nga natin yung ating uh, panggabihan o dinner natin. Dahil nga nagki-crave nga tayo ng gulay, ang golden gulay. Sobrang mahal ng gulay ngayon mga kakeme. Hindi lang gulay ang nagtaas kundi pati ang sibuyas at marami pang iba. Pero dahil nga cravings natin yan at pagkain naman yan, good for the health ang gulay, kaya naman talagang pikit mata. Meron nga tayong patola, meron din tayong uh, bulaklak ng kalabasa, saluyot, mushroom o ang tinatawag nating kabute. Meron din tayong uh, isinahog dyan na bangus. Ayan yung mga leftover natin na nilalagay natin sa freezer. At syempre, meron din tayong talong at saka okra. Paunti-unti lang talaga yung binili natin dahil sobrang apakamahal naman talaga. Ito ang pagluluto ko ng inabraw ay nakita ko nga lang sa may Facebook na kung saan napanood ko at talagang nakakamiss naman talaga kung kailan naman talagang nataon na napakamahal ng gulay. Doon naman talaga ako nag-crave nito. At hindi rin nga kami masyadong nak- nagkakakain ng gulay kaya parang inisip ko ay good for the health. Para sa amin din naman to. Kaya nga go lang, pak, ganon, di ba? First time ko nga lang magluto ng inabraw dahil nga si mother ko talagang nagluluto niyan dahil nga hindi nga naman ako talaga tagaluto. Tag- taga-reband, taga-hosting, taga-laba, ganyan tayo. Pero ayan, naluto ko naman ng perfect. Salamat!